Ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagsilang ng Mahal na Birheng Maria. Ang pagsilang ng Mahal na Birheng Maria ay tanda ng simula ng katuparan ng plano ng Diyos para sa ating kaligtasan. Sa kapanganakan ng Mahal na Birheng Maria, sumilang ang pag-asa. Siya ang pinili ng Diyos upang maging ina ng ating tagapagligtas. Mula pa sa sinapupunan, inihanda na siya ng Diyos upang maging dalisay at walang bahid dungis kasalanan. Dahil sa pamamagitan niya, darating sa mundo ang kanyang anak na si Jesus. Ang pagsilang ng Mahal na Birheng Maria ay tila bukang liwayway na nagbabadya ng pagsikat ng araw ng kaligtasan. Ang kapistahan ngayon ay nagsasabi sa atin na ang buhay ng bawat isa ay mahalaga sa mata ng Diyos. Tulad ni Maria, bawat buhay ay may layunin at misyon. Hindi aksidente ang ating pagsilang. Tayo ay bahagi ng mas malaking plano ng Diyos. Ngayon, hingin natin ang tulong ng Mahal na Birheng Maria na gabayan tayo upang lagi nating piliin ang Diyos sa araw-araw nating pamumuhay. Nawa ang kanyang pagsilang ay magbigay inspirasyon sa atin upang magsimula, muling magtiwala at sumampalataya na ang Diyos ay laging gumagawa ng maganda at mabuti sa ating buhay. Mahal na Birheng Maria, ipanalangin mo kami.